Sa unang sulyap, aakalain mong nagmula siya sa alapaap. Parang bahaghari na hindi mo mawawari. Iba't ibang kulay lang naman ang outfit niya lagi. Sa maniwala man kayo o hindi, hindi sa pageant siya nagpapangiti dahil mistula siyang Disney princess ng daan pagdating sa mahabang takbuhan.
Hello, Kalogs! I'm Fritzie Labastida, ang nag-iisang fabulous barefoot diva ng Pilipinas.
Itong si Fritzie Labastida ay kilala bilang Fabulous Barefoot Diva dahil ang kanyang mga kasuotan lang naman ay talagang wow, pang-aura. Sa katunayan, siya ang nagtatahi ng wardrobe niya. Oo, di ba? Mapapa-amazing ka talaga.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga klase ng mga gown na sinusuot ko pag may mga races ako. So, ito po yon, mga makulay ang aking mga gown. Ito po yung hindi ko makakalimutan na sinuot ko kasi dito po, pinaghihiyawan po ako ng mga tao sa Davao, sa Tagum, at saka sa Panabo, at saka sa Carmen. So, ito po yung talaga yung isa sa mga highlights ng costume ko when joining 70.3 Ironman Davao.
For the yapak din ang person sa tuwing lumalahok sa marathon. Hindi iniinda ang paiba-ibang tekstura ng kalsada. Mapangiti lang ang madla. Sumali na siya sa iba't ibang lugar sa bansa. Bigatin itong si Fabulous Barefoot Diva, ha? Aba ngayon, siya na mismo ang iniimbita. Kabi-kabilang organization at event lang naman ang nakakadaupang palad niya, kaya marami na siyang nauwing trophy at medalya. Sa bawat karangalan ngang ito'y may kaakibat na alaala. At syempre, sign of her determination na legit, nagpapasaya sa buong nation.
Ito po yung mga makulay din ng mga achievements. And then dito rin makikita po natin yung mga bibigatin natin ng mga achievements ko. Yung mga medalya ko na gaplato. So ito po yung isa sa mga hindi ko makakalimutang medalya na sobrang gaplato talaga, ang Bulacan Half Marathon. Hindi po yan ang tunay na kasiyahan sa buhay ko. Pero ang totoong panalo is yung makita ko yung mga tao na may ngiti, na naka-smile, at para sa akin, kontento na ako doon.
Sa edad na 40, healthy na healthy ang muscles niya. Barbie man ang datingan, Diyos ko te, huwag niyo nga amukin ang laban yan. Dahil ang lakas niya ay mala Iron Man.
Logalogs, itong si Fritzie ay palaban sa triathlon, lula ng kanyang bisikleta, lumalangoy, bit-bit ng sarili niyang puwersa at tumatakbo gamit ang di masumang lakas ng paa. Hindi nagpapa-elbow sa init at pagod. Tuloy ang pagkolorete upang ang looks ay good na good.
Dahil sa pagtakbo, marami tayo nakukuha mga benepisyo. Nakakaroon tayo ng mga healthy benefits and malayo tayo sa sakit. Katulad ko, 40 years old na, malakas pa rin ang stamina ko dahil tumatakbo pa rin ako. And then, ay nako, ingay naman! Siguro sa pag ano, hindi lang naman sa ako more on sa takbuhan lang talaga. I've been into multisport. Siguro hanggang for life na po ito siguro, hanggang sa pagtanda ko.
Chika pa nga ni Fritzie, hindi siya sa sports nang hihina, kundi sa mga pa-selfie pagkatapos ng run. Subalit talaga namang fulfilling daw sa pakiramdam. Bagamat malayo man sa pamilya na nasa probinsya, never daw siyang nakaramdam ng pag-iisa dahil sa malapit na distansya ng pagmamahal at suporta nila.
Ano kaka? Kaya mo pa? Tara, takbo na!
Abay Fritzie, sa'yo na ang korona dahil deserve mong magawaran ng bonggang-bongga. Inspirasyon ka, hindi lang ng iyong mga napapatawa, kundi ng maraming logalogs natin dyan na gustong gumalaw-galaw kahit ang buto-buto at kasukasuan eh, hirap nang humataw. Ituloy mo lang ang pagtakbo, literal na malayo ang mararating mo, kilo-kilometrong pag-asa at di masukat na pagpapasaya ang mananatiling inspirasyon mula kay Fritzie para sa buong madla.